Gaano ba kadelikado dito sa Tondo?
Yan, nakakulitan ako. Tap sa wagis tigiliran.
Ako po bali, gigripan nyo po, no?
Oo.
Ngayon nandito tayo sa Tondo, Manila. At tatanungin natin sila kung gaano nga ba kadelikado sa lugar ng Tondo. Kaya tara, let's go! Hey! So yun, tatanungin natin sila dito. Dito kami sa simbahan ng Tondo, tatanungin natin sila. Tara, tara, tara. Boss, pwede ka ba matanong saglit lang, boss? Meron lang akong isang tanong, boss. Ang tanong ko lang is, gaano ba kadelikado dito sa Tondo?
Hindi ko alam, boss. Hindi ako taga dito eh.
Hindi mo, ah, di ka pa taga dito, bossing? Nay, pwede po kayo matanong, Nay. Isang tanong lang po. Ano lang po, simple lang. Ang tanong ko lang po, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Ano, minsan delikado.
Minsan delikado.
Oo, minsan naman hindi kasi ano eh, yung mga yung mga adik kasi marami, oo.
Opo. Mga adik. Opo.
Tsaka yung mga nagsosolvent na bata, nag ano, oo, na nag-iis na to kaya nang hold up ng mga cellphone, ganyan.
Mga nantitrip na, no? Okay, Nay. Maraming maraming salamat po, Nay. Ano po pangalan niya, Nay?
Ah, Lydia po.
Yun. Maraming salamat kay Mami Lydia. Meron di, ito sakto si Kuya. Ito, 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 ito nakaupo, oh. Si Kuya. Tatanungin lang natin siya ng isang pinakamalupit na tanong. Gaano ba kadelikado dito sa Tondo?
Kung delikado, delikado dito. Marami, oh, maraming gulo na nangyayari dito.
Ah, delikado. Marami.
Maraming adik.
Maraming adik. Adik ka ba, boss?
Oo. Mukha ba?
Hindi naman, tatanong lang ako.
Eh, mga tanungan mo eh.
Hindi naman, hindi naman. Hindi, sorry, sorry.
Huwag ano, tanungan mo. Kung ang halata sa itsura, adik na.
Hindi naman, hindi ko naman, hindi naman.
Oh, hindi naman pala eh.
Sorry, sorry, sorry. Bali, delikado po dito.
Oo, nakaraan may dyan sa may kanto ng Nepa.
Delikado.
Kung alam mo yung kanto ng Nepa, dyan may baril dyan. Gusto mo sumunod ka?
Naku, wag naman.
Hindi, nagtatanong lang ako. Baka gusto mo lang naman eh.
Hindi. Nagtanong nga ako sa'yo eh.
Diba? Oh, eh, nagtatanong na rin ako, baka gusto mo sumunod ka.
Hindi, ayoko po.
May nadamay rin doon, bata. Gusto mo madamay ka rin?
But,
Ilan taon ka na ba?
ano lang po, sixteen.
Ay, hindi ka pasok kasi dose lang nadamay eh. Marami dyan, dadaan ka lang dito. Pag tinatagay ka, ayaw mo tumagay, pwede kang saktin.
Naku.
Pwede kang sap... Gusto mo ikaw, kita.
Wag naman, boss. Wag naman.
Eh, tanong ka ng tanong eh.
Sorry, sorry, sorry po. Ay, isa lang, isang tanong.
Nakatambay yung tao dito eh.
Yun lang naman po tanong ko.
Oh.
Sir guys, wag na po muna kayo dito pumunta sa Tondo kasi delikado po dito, sabi po niyo. Ano pangalan niyo po, kuya?
Jericho.
Jer <laughs> Jericho? Jericho, ano po?
Rosales.
Rosales. Ah, kaya po pala pogi nyo. Salamat, bossing ah. Boss, tatanungin ko lang po kayo ng isang tanong lang.
Anong tanong?
Ang tanong ko lang po is, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Um, magulo dito. Yan. Mga tao dito, pataasan ng ihi.
Ah, ganun po ba?
Pagka nasindak mo lang ng konti, bubunutan ka agad. Katunayan niya, meron din ako. Tignan mo, pare. Oh, panganda sa mga p*** ng mga yan.
Naku po. Ah, ba, may inaabangan ba kayo?
Oo. Yung pag yan, nakakulitan ako, tap sa wagis tigiliran.
Naku po, bali, gigripan nyo po, no?
Oo. Si dito pare, sa totoo lang, una-una dito. Pag naunahan ka dito, kwento ka na lang.
Oh.
Nakaraan nga, ito, may nagra-riot dito. Tignan mo, nakarating pa sa presinto, sa pulis, saka sa barangay. Parking lang ha, nag-riot pa.
Oh.
Tapos sa palengke, dadaan ka lang. May nagbabatuan ng bote.
Naku.
Kahit sino pa hindi magsasabi ng hindi magulo rito. Yung sinasabi nila na mababait tao dito sa Tondo. Mababait sa mababait, tol. Pero ano yan, konting angas lang sa'yo, kahit matino naman yung lakad mo. Bib ka agad. Lalo na pagka naglalakad ka sa dilim, mag-isa ka, wala kang kasama. Kukunin yung cellphone mo, wala kang magagawa.
Kukunin cellphone mo, para sa kanila na ganun.
Oo. Hmm, wala kang magagawa.
Ah, bali talagang delikado. O kaya guys, wag na ho muna kayong pumunta dito sa Tondo. Sobrang delikado po talaga dito. Sa mga tao na po yung nagsasabi na wag na sobrang delikado po sa lugar to. Boss, ano po pangalan niyo, boss?
Ah, si, ako si Juan Carlos.
Juan Carlos po ang pangalan niya. Uh, meron siyang tarasak.
Sige boss, ingat ka.
Sige po, salamat. Ba,
Baka madali ka rin.
wag naman, wag mo naman.
Ingat ka, uwi ka na.
So, si, alis na po ako.
Tara rito.
Ay, ano po yan? Ano po?
Teka, saan ka ba?
Taga, ano po ako eh. Sa may kabilang kanto lang ho. Dito sa may pagliko ng ilog.
Ha? Ah, taga doon ka?
Oo.
Oh, sige, taga doon ka lang pala eh. Ingat ka.
Oo.
Kala ko taga ibang lugar ka, baka mamaya informer ka rito.
Sige po. Ay, hindi po, hindi. Hindi po, hindi po, hindi po.
Sige, uwi ka na.
Sige, salamat po ah.
Oo, mag-ingat ka.
Salamat po. Guys, nakikita nyo naman po, lahat po ng mga siga dito, hindi po totoo. Pag may siga, may tato. Ito po, walang tato, pero siga. Salamat po. Tanongin natin si Kuya. Kuya, boss, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Wala naman delikado sa lahat ng mga lugar, hindi delikado, basta mabait ka lang.
Oo. Opo.
Mabait ka lang sa kapwa, okay lang naman.
Opo. Kailangan mabait lang po. Sige boss, maraming salamat po. Ano pong pangalan nyo?
Onyok pa.
Wag daw gagalit-galit. Gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Delikado dito, ba't mo tinatanong dito? Mas ka na nga.
Naku po. <laughs> Istorbo pa natin. Sorry po. Kuya, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Talagang delikado, hindi gaano. Talagang maraming matatapang dito. Matitigan ka lang rito, lalo pag piyesta. Nakainom na. Titigan lang sa titigan, away ng sumpakan na kagad. Ganon katapang dito.
Po talaga.
Sobrang delikado kaya kailangan pag naglalakad ka rito, diretso lang, kung mo sila titingnan, lalo na pag nagiinuman. Ay, kursunada kahit sino ka pa. Talagang maraming matapang dito.
Bali, pwede po ako mabugbog dito.
Oo, basta kailangan pupunta ka rito, may kakilala ka rin siga. Ganun lang yun.
Sige po. Salamat po, bossing. Ano po pangalan niyo ulit?
Project Geronimo.
Maraming salamat po kay Borje Geronimo. Nagpa-unlock po siya sa ating taong bayan. Maraming salamat po.
Okay, sige, uwi na kayo. Baka mamaya kung ano pa mangyari sa inyo rito eh.
Boss, pwede po ba kayo matanong ng isang tanong lang po?
Na anong tanong mo sa akin?
Ang tanong ko lang po is, ano po, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Dito, may, may mga time na minsan nakaupo ka lang, titirahin ka patalikod hanggang nagkakaroon ng tukakan. Oo, oh, uso dito, ayan.
Ah, gano'n po ba talaga?
Oo, meron pa nga minsan dumarating, nagkakakan, tropa sa tropa, sa inuman.
Ah, trip-trip lang ho yun.
Oo, tapos may mga time na riot din sa Tondo, grabe ay pisikalan dito, walang yan. Tibay ng loob, palakasan ng dibdib.
Sige, bossing, maraming maraming salamat po. Ano po pangalan niyo ulit?
Mac!
Si Makho. Makoy. Um, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Delikado, di naman delikado dito eh.
Ah, hindi po delikado. Sakto, may nagsasabong dito. Ganun nga talaga kadelikado dito. Tatamaan ka ng tari. Boss, isang tanong lang po. Gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Magulo. Natural naman talaga sa Tondo na magulo eh. Wala namang araw ano yan eh. Para katakutan mo eh.
Oo.
Ayan ang pinakamagulo, Tondo.
Tondo. Pag sinabing Tondo talaga, magulo.
Magulo talaga sa Tondo.
Nakaranas na po ba kayo ng baga nagkapinatay ganyan? Nakakita na po ba kayo ng mga bugbog-bugbugan, riot?
Kasi pag uh, ganyan may, may pina Ay, di mo na kailangan makisyoso doon, baka madamay ka pa eh. Kaya mahirap din makisyoso sa Tondo. Talagang magulo.
Matik yan, lalo pag hindi ka kilala, marami magtitrip sa'yo. Titrip ako sino-sino, lalo mga galing probinsya. Yan, no, hold upin.
So yun guys, sobrang delikado dito sa Tondo. Kaya wag muna kayo pupunta dito hanggat nakaupo pa sila. Gaano po ba kadelikado dito sa Tondo?
Sana may bil dito.
May binalik po dito?
Oo, oh, meron sa gitna.
Dito? Dito po mismo? Dito daw, may binalik daw dito. Yan, maraming salamat kay Gerald Castro, may binalik dito sa may bandang gitna. Kaya nakakatakot talaga, delikado daw. Huwag niyo kalimutan na mag-like, comment, share at syempre mag-follow. At kung nagustuhan mo yung mga ganitong content natin, at syempre huwag mo na rin kalimutan ibahagi sa iba, di ba? Para alam nila. At saan kaya tayo susunod? Parang feeling ko may naiisip akong iba na naman eh.